Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Isang maling pindot, isang missile launch lang, at pwedeng sumiklab ang Third World War sa himpapawid. August 4, 2025, 7:42 ng umaga. Isang US Navy FA-18 Super Hornet ang nagpapatrol east of Taiwan. Biglang, beep, beep! Enemy radar lock detected. At mula rito, nagsimula ang pinakadelikadong 60 segundo sa buong rehiyon ng South China Sea. 65 miles east of Taiwan, nasa international waters ang isang American Super Hornet. Tahimik ang misyon hanggang sa tumunog ang threat receiver. Hindi ito simpleng radar scan. Ito ay hard lock. Ibig sabihin, nakafocus na ang targeting radar sa kanya. At sino ang naglock? Walang iba kundi isang Chinese J-16 fighter jet, closing in at higit 500 knots. Inside the cockpit, ramdam ng piloto ang bigat ng sitwasyon. Walang radio warning, walang comms. Diretso sa weapons grade lock, agad na nag-deploy ng flares ang Super Hornet. Mga nagliliwanag na magnesium streaks na kayang lituhin ang heat-seeking missiles. Sabay active ang Electronic Countermeasures o ECM system, ALQ-214 IDEECM, para guluhin ang radar ng kalaban. Pero hindi nawawala ang lock. Ibig sabihin, seryoso ang J-16 at mas lalong delikado kasi in less than 1 minute, pwede nang mag-launch ng missile ang Chinese fighter. Ang hindi alam ng J-16 pilot, hindi nag-iisa ang Super Hornet. 30 segundo bago ang lock, isa pang Hornet ang pumwesto sa likod ng Chinese jet. Tahimik, walang radar emissions. Isang textbook bait maneuver. Kung nag-fire ang J-16, automatic, may Hornet na nasa likod niya, ready for retaliation. 7:43 a.m. Biglang nag-break right ang J-16, pabalik ng Chinese airspace. Walang putok, walang salita. Pero malinaw ang mensahe. Isang provocation, isang test. Hindi ito isolated incident. Between 2014 and 2024, may 300 recorded close encounters na kagaya nito. Mayo 2023, isang Chinese J-16 halos sumalpok sa US RC-135 surveillance plane, 20 talampakan lang ang distansya. June 2022, Australian P-8 Poseidon, muntik masira ang engine nang pakawalan ng Chinese jet ang aluminum chaff sa flight path nito. October 2022, Canadian CP-140 Aurora, intercept limang beses sa iisang misyon. Lahat ito, tinatawag ng mga analyst na gray zone aggression, mga aksyon na hindi tuwirang giyera, pero nakakapagdulot ng tunay na panganib. Kapag tumunog ang warning na enemy radar lock detected, ibig sabihin nakafocus na ang fire control radar ng J-16. Kaya nitong mag-launch ng PL-12 o PL-15 missile. May range na hanggang 200 kilometro. Sa bilis ng sitwasyon, may 4 na segundo lang ang piloto para magdesisyon. Bluff lang ba ito? O totoong missile launch? Kung mali ang basa niya, pwede itong mag-trigger ng all-out conflict. Hindi ito bago. April 1st, 2001, ang tinaguriang Hainan Island Incident, isang US EP-3 surveillance plane at dalawang Chinese J-8 interceptors. Nag-collide ang isa sa J-8, namatay ang piloto. 24 na American crew na detain ng 11 araw at muntik nang sumiklab ang US-China crisis. After 2001, mas naging aggressive ang intercepts ng China. Mas malapit, mas mabilis, mas risky. Imagine this. Kung nag-launch ng PL-15 missile ang J-16 from 40 nautical miles, 70 segundo lang bago tamaan ang Hornet. Automatic retaliation ang pangalawang Hornet sa likod niya gamit ang AIM-120 AMRAAM. Pero hindi doon matatapos. Carrier strike groups, AWACS, Aegis cruisers, destroyers, all on high alert. Within minutes, nagiinit ang buong South China Sea. Electronic warfare active, subs reposition, fighters scramble, at mula sa dalawang jets, pwedeng mauwi sa regional war. Bakit dito nangyayari lahat? Dahil ang South China Sea ay isa sa pinakamainit na flashpoint sa mundo. China claims halos buong dagat kahit invalidated ng 2016 na Hague ruling. Nagtayo sila ng artipisyal na mga isla, may mga runway, radar at missiles. At nasa gitna nito, Taiwan. 3.4 na trilyon na trade ang dumadaan dito kada taon. Kaya bawat radar lock, hindi lang simpleng military harassment. Nakasalalay dito ang global stability. August 4, 2025 ay isang snapshot lang. Walang missile na pinakawalan, walang giyerang sumiklab. Pero ito ay reminder. Isang maling galaw at pwedeng magbago ang balanse ng mundo overnight. Sa bilis ng jets at missiles, ilang segundo lang ang pagitan ng warning at war. So the next time marinig mo ang salitang enemy radar lock, Detected. Tandaan mo, minsan, ang hindi pagpindot ng trigger ang pinakamalaking desisyon ng lahat. Dahil maiiwasan nito ang isang malaking gulo na maaaring buong mundo ang maapektuhan, kaya maging wais po tayo sa bawat desisyon sa buhay. Kung gusto niyo ng mas maraming kwento tungkol sa tunay na tensyon sa dagat at himpapawid, click subscribe, join the fleet, at suportahan ang channel. Ano sa tingin nyo? Warning lang ba ang ginawa ng Chinese pilot? O totoong ready to fire na siya? Drop your thoughts sa comments below. This is RNDY Vlog, and I'll see you sa next flight. Big shout out sa lahat ng ating top commenters at new subscribers. Again, maraming salamat po sa inyong panunood at suporta. Mabuhay!
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.